Merong mga tao, masyado silang masikap sa buhay. Masipag, maghanap buhay, magpaaral ng anak, nag-a-abroad kahit mahiwalay sa asawa, para lang siya ay makapagtipon para sa buhay dito sa lupa. Pero nakalimutan niya, pagkamatay niya, merong buhay sa kabila. There is life there. Meron doon. Yun, hindi na paghahandaan ng tao. Puro pang dito lang sa lupa. Kaya nga ang sabi ni Kristo dun sa Lucas 21:34, datapuwa't mangagingat kayo sa inyong sarili. Sabi ni Kristo, mag-ingat kayo sa inyong sarili. Baka mangalugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit sa buhay na ito. Yon. Na dumating na bigla sa inyo ang araw na yaon na gaya ng isang silo. Baka puro lang sa buhay na ito ang inaasikaso natin. We are all after the material things in this life. Nakalimutan na natin meron Diyos. Yung Diyos, para bang ang Diyos, something na pwede niyang paghintayin. Marami akong gustong unahin, Diyos eh, ikaw na lang ang huli. Kaya lang makikilala, aalalahanin ng Diyos pag may sakit na, masakit na dibdib, hindi na makahinga, may sakit na sa puso, doon lang naalala ang Diyos. Pag masakit ay marami, ang pangako marami. Pag gumaling at bumuti, ang Diyos ay hindi masabi. Pag may pera, walang problema, anong mananalangin sa Diyos? Hindi. Pag may pera, pupunta sa sine, magpapasyal, pupunta sa beach, mamimili sa supermarket. Eh, yun ang gusto ng tao. Lahat ng bagay sa buhay. Pero yung para sa Diyos, lagi na lang huli. Pag mamamatay na, Jesus Maria Joseph, Jesus Maria Joseph. Pag mamamatay na siya, Jesus Maria Joseph, ligtas na siya nun. Hindi po ganun eh. Alam nyo, kung kayo lang nag-aaral ng Biblia, dapat una nga ang Diyos eh. Una. Iibigin mo ang Diyos ng una sa lahat. Buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. Tibuok kakasing-kasing mo, kalag mo, at saka kinabuhi mo. Yan. Buong buo na ibigin mo ang Diyos, una sa lahat. Eh tayo, huli na ang Diyos eh, sa maraming tao. Mag-usisa tayo tungkol sa Diyos. Baka mahuli kayo. Baka kayo dumating siya, dadating siya parang silo.
Parang magnanakaw. Kasi ang inuna mo, puro sa lupa eh. Puro panlupa. Ayaw mo ng Biblia. Bigyan natin ng oras ang Diyos sa buhay natin. Magtanong kayo ng ukol sa Diyos. Huwag naman puro lang sa lupa. Kasi pagka puro panlupa ang tinitignan natin, dun sa 4:18 ng Ikalawang Korinto, ganito nakalagay dun eh.
Samantalang kami ay nagsisitingin hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita.
Bakit?
Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapuwa't ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan.
Basahin nga natin sa Bisaya.
Samtang wala kami magatan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita, mga walay katapusan.
Ayan. That is the difference between things visible and things invisible. Tayo, ang lagi nating tinitignan, lagi nating pinagpapahalagahan yung nakikita lang. Things that are visible, material things. Yung bagay na hindi nakikita, baliwala sa atin yun eh. Eh dapat sana baligtarin natin.